Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Ano ba laman ng alahasan na yan? Pinaghirapan natin yung kunin. Tapos, hindi naman natin bubuksan.
Eh, di buksan na natin.
Sige po.
Ano, ano?
May lumpia!
May, may ano?
Hindi yan lumpia.
May, may...
Hindi lum...
Ay, ay, ak-
Hindi lumpia yan.
Lumpia.
Akala ko.
Oh, luma-luma na.
Ikaw, ikaw ang magbasa, iho. Hindi ko nadala yung salamin ko, malabo ang pa-
Dati ka naman nagbabasa, wala salamin.
Kung sino man ang makakakuha muli nito,
Ano raw?
nararapat na ibigay mo ito sa taong nagpapatibok ng puso mo. <clears throat> Sa tao na gusto mong makasama forever.
Go, Maine!
Ang taong gusto mong alayan ng pag-ibig na wagas na walang katapusan. Wala man ito sa kamay ng iyong pinakamamahal, sa mga oras na pag-aalinlangan, isuot ang singsing upang ipadala, ipaalala na mayroon naman talagang totoong pag-ibig. At ang bawat pagsubok ang magpapatibay nito.
God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, oh, I didn't know.
Baka sa jackpot na hulog yan, ha?
Now I do.
Oh! Ano ba yan?